Good morning, good morning Baguio. Dito tayo ngayon. Sunday morning, ito ang weather. Itong SM, Burnham Park.
Kasi Kuya Pat, kung nararamdaman mo yung nararamdaman ko, gusto ko na mainit na mainit na kape ngayon.
Kahapon, dumating kami, walang kuryente. So, kanina madaling araw lang daw nagkaroon. Ano ba na napagbibida-bidahan natin rin eh.
Gandang gabi.
Ayo. Ito mga outfit natin sa Baguio, mga pantulog. Ayan oh. Yung matagal pinagplanuhan na Baguio na rin, ito mga outfit natin oh.
Dito maghapon.
Oo.
Political affairs.
Oo. Dito tayo sa Baguio ngayon. Yan. Madilim dito, hindi dahil patulog na yung mga tao. Walang kuryente. Yan guys, ang view namin, at least ang ganda ng view dito. Yan ang SM. Ito ang Burnham Park. Damay yata yung Burnham Park sa walang kuryente, kaya napakadilim din. Pero goods naman yung karsada, maliwanag yung karsada. Ayan no. Marami pa rin naglalakad kahit alas 10 na ng gabi. Guys, ngayon nagyaya kami. Subukan namin mamasyal kahit pangit ang panahon. So tingnan natin kung saan kami makakarating ngayon. Ito lahat kami. Side ng family ko, Rivera sa Valencia. So nag-drive kami dito sa Baguio. Isang rental van sa dalawang sasakyan. So tingnan natin kung hanap tayo mga mapapasyalan na madali ang parking. Let's go! Guys, so nakagaya ko tayo lahat. Pababa na tayo. Ang unang destination pala natin, dahil sobrang lakas ng ulan na naman, mag-SM muna tayo. Doon tayo magbe-breakfast.
Sure yan, meron na.
Hello guys, andito tayo ngayon sa first stop natin dito sa Good Shepherd. So tamang-tama, pangit ang panahon, konti ang pumupunta dito. So walang masyadong pila. Dapat papunta kaming SM, kaso sarado pa, masyado pang maaga. Yung mga kainan, normally nagbubukas pala dito 10. Kaya ito muna kami. Tingnan natin dito yung view kung ano yung makikita rito sa may Good Shepherd na ano na to. Parang viewing deck nila eh. Tingnan natin.
Ito yung Good Shepherd's Gallery. Oh, ang gaganda yung mga picture dito. Ang ganda ng view. Ayan. Hello guys, so nakapag-picture na tayo doon. Nakita nyo na yung view. So ngayon tingin naman tayo ng mapapasalubong. Hi! Welcome to the vlog. Who bought you guys some ice cream? Who? Oh, Tita Ria? She's so kind.
Aalis mi. Hindi ka pa bumibili.
Bibili tayo guys ng pasalubong. Hello guys, kakatapos na natin bumili ng pasalubong dito sa May Good Shepherd. Bumili na tayo ng mga random. Hello guys, nandito naman tayo sa ano ba to?
Daddy,
Coffee Project. With my baby.
it's raining.
It's raining, yes. The best guys. Buti dito tayo nahinto. Coffee coffee muna. Ang ganda ng lugar oh. Tapos sa kabilang side, like pa yung nice view sa ganda oh. At mga ready to coffee na. Ito yung mga kasama natin guys.
Hi guys, today we're here.
Ito yung kasama natin. Lahat may bata.
Ah, tara kuya.
Kanina pa tayo gising, ngayon tayo magkakape.
Okay na kayo, wala na akong babalikan dyan.
Sana. Aria.
Hi! Ah, go, go, go!
Ito po ang leader ng group namin.
<laughs> Ito, Mama Sang. <laughs>
There's too much people.
Hello. Hello. Ganda ng lugar guys. Coffee Project. Guys, ang ganda ng view dito. Say hi kayo, say hi. Ito guys yung view, papakita namin yung view sa inyo. Guys, dito masarap magkape. Sobrang the best ang view oh. Medyo maulan lang pero solid. Thank you kuya. Pili-pili lang tayo ng menu. Hi Renz. Gusto mo tayo sarili mo? Oh. Say hello. Hello ka, hello. Ito yung menu nila.
Na, magmamili ka sa pasta. Yung pasta.
Kulila na.
Ah, Kulila. Ay, yun yung content creator. Nag-content kayo, sir.
Ay, hindi sir, nag-video-video lang.
Ah, video-video lang.
Ah, video-video lang.
Ah, okay, sir.
Adigo, dagdagan mo ni asur mo.
Ha?
Para i-follow na rin namin, sir. Eh, may sir na pala si sir, ah.
Oh guys, minsan lang to, biglang umaraw. Sakto-sakto, nagsiset up kaming mag-picture-picture. And si Boss Pat, sineset up yung camera natin. Leica camera. Habang naghihintay tayo ng mga order, ayan oh. Yan yung mga tourist natin kasama. Oh. Oh, ito yun. Tourist, tourist! Ayan!
Teka lang, ang dami kumakilos. So, wait lang.
Dito na tayo. Meron na oh. Hanggat wala yung order, tara daw din eh oh.
Ah, picture daw tayo.
Ay, tara daw. Ate Giselle.
Yo, si Tintin, alam mo mga anggulo ni Tintin eh oh. Ay, SK talaga eh, alam mo oh. Mas malinis eh kasalamin din eh. Ayan guys, kakatapos lang mag-picture-picture. Balik kami sa paghihintay sa drinks. Guys, magpipicture ulit tayo dito sa loob.
Maganda, maganda shots.
Yo. Ayan, maganda, maganda. Oh, set up na tayo. Hello guys, ito na yung in-order natin. Cappuccino. Ayan. Sarap naman. Ganda ng lugar nila dito guys. Coffee Project. Highly recommended yung lugar. Ganda ng view sa tapat mo.
Okay, so I got spaghetti with meatballs and bread. Oh, hello guys, today I got a classic carbonara and some water.
It's good? Guys, next stop naman natin dito sa may bilihan talaga ng mga pasalubong. Sobrang daming tao. Sobrang daming tao guys. Buti may napagparkingan kami. So, nagkahiwa-hiwalay kami nung mga kasama namin ng parking, pero yung mga binebenta naman pare-pareho lang. Lakad-lakad na lang kami rito. Sobrang hassle mag-park dito guys. Ito yung itsura.
Saka strawberry siya.
Sandok. Dahil kinukuha ni Kuya oh. Sabi tayo ng strawberry. Saka strawberry jam.
Guys, ito na may mga kitchen na binibenta dito. Guys, bilhin naman tayo ng taho. Strawberry, saka ube. Yan, ginagawa na ni Kuya.
Pwede rin na. Panglima na po ito eh.
Yun, sarap po. Isang strawberry, ube.
Tatlo sa isa.
Profit sarado yung
Tingnan.
Kapag ganun,
Mommy.
Okay, ube. Sa kanila.
Ube sa amin.
Okay, salamat po. Ilan sa iyo, sir?
Hello mga tol, kahit umuulan, nandito pa rin tayo sa Burnham Park. Mag-explore tayo. Last day na namin, kaya push na to. Yan. Available pa rin yung boating boating. Yan. Yan mga outfit na namin dito sa Baguio.
Daddy, Daddy, no, I want to vlog with me.
Oh, you wanna vlog? Oh.
Yes. Hi.
<laughs> Today's raining.
Today's raining. Yes.
Say we are in...
How you just stop in a muddy puddle?
There's no muddy puddles. Come on. Guys, pasyal-pasyal lang.
Pwede tayo nagraran ka. Dito tayo pag ano na ikot tayo.
Hello guys, nandito tayo ngayon sa Victoria Bakery. Sikat na sikat daw to sa ano nila, cream puff. Pero kumuha kami ng ibang variety ng bread nila. Ah. Sarap. Donut. So guys, pakita natin yung cream puff kung ano itsura. Ito yung itsura ng cream puff. Original lang yung flavor nila ngayon. Ayan ang ano, pinipilahan dito. So dito guys, yung bakery, ano lang, pick up ka lang and then take out mo lang, yun lang. Wala na silang seating na pwede mong pagtambayan. Okay na kayo? Nakabili na kayo? Yun, dahil bili ng cream puff.
Hindi, kay Regine to.
Dalawang ganyan. Ayos.
Nag-away dahil sobrang haba ng pila.
Ay, ganun.
Opo, tapos naghanap ulit kami.
Guys, nandito na kami.
Yun nga, nakadali kami ng halaman.
Nakabili na kami tinapay. Nag-taxi na lang kami. Hindi na kami naglakad pabalik. Sobrang hassle. May mga bitbit. Ito yung dalawa. Kasi ito, sumalampak na sa likod.
So guys, so tapos na tayong pamasyal. Nakabalik na tayo sa hotel. Hanggang dito na lang, tatapusin ko na yung vlog. Peace!
Peace!
Peace! <laughs>
<laughs>